Express pasabog Top one! Star Cinema! Bad trip nga ba kay Sarah Geronimo? Problema raw sa pamilya ang tinuturong dahilan kung bakit nawawalan ng focus sa trabaho ang Pop Princess. Di umano ilang beses na raw naging cause of delay si Sarah, kaya naman naiirita ngayon sa kanya ang pamunuan ng Star Cinema. Bukod pa ito sa di umano'y pagiging mapili ng singer-actress sa mga proyekto. Ganon? True ba ito, Boss Vic?
Alam mo, hindi maganda tong kwentong uh, ipinupukol kay Sarah Geronimo. Di ba marami nagsasabi na bakit ngayon lang siya ginaganito ng Star Cinema? Porke ba malakas ang ugong ng balita na Viva na talaga magde-decide na dalhin dito si Sarah.
Yes, oo.
Sinasabi ng produksyon sa kabila na masyado raw affected si Sarah sa pag-aaway ng magulang. Eh ayon naman sa source ko, hindi naman daw talaga naghiwalay.
Tama.
Walang away.
Tama ka na dahil magkakasama sila buong pamilya sa Amerika.
Oo. Yes.
Oo.
Oo.
So walang issue talaga.
Oo. Nagkakaroon daw na argumento, pero hindi sapat para sabihin na nagkakaproblemang pampamilya.
At saka yung sinasabing pera, wala, wala.
So, so ano yung, ano yung tinuturong dahilan kung bakit bad trip ang Star Cinema kay Sarah?
Baka siguro dahil one month siyang nawala, siguro yung mga
Affected nga raw.
Oo.
schedule.
Eh, may pinaghahandaan naman kasi
Hindi na.
Or bilang, siguro si Sarah, siguro ano na, two years, three, three years na sumisegue, segue.
siya.
Yes.
Wala siyang pahinga.
Oo.
So, simula nung nag-start siya, wala na siyang pahinga masyado.
Hindi lang three years, simula nung nag-start siya, di ba? At
So, kailangan na
Yes.
hindi lang yan.
Dati puring-puri, tapos ngayon sinisira.
siguro yun.
At di lang yan, dahil may nabalitaan ako, sinasabi nila may problema si Sarah sa pera. Si Sarah recently bumili ng isang blocking lote dyan sa Saint Charbel at sa may main street, nagpapagawa siya ng building na tatayuan niya ng bakery.
Totoo yan.
Wow.
Kompleto ang aking resources.
Bukod pa ito dun sa,
Thank you.
Galing-galing nito.
bukod pa ito dun sa parlor, bukod pa dun sa grocery, nabili, totoo yan, Alex, yun sa likod, sa tagiliran, magkano lote ngayon doon? Di ba? Malapit lang dito.
Kilala ko yung, para kilala ko yung source mo.
Ang lapit dito sa atin, di ba?
Tatapatan niyang Johnny's.
<laughs> At Julie's and Pan de Manila, yes.
Yes, bake shop. Okay. So, hindi totoo na hiwalay ang mga magulang ni Sarah.
Yan.
Walang problema ang pampamilya si Sarah. Basta, pinag-iinitan lang siya ngayon.
Hindi, medyo, at saka medyo naiinggit sila dahil may gagawin pelikula si Sarah.
Blind item!
Viva!
Yes.
Viva la, wala.